Umiling-iling si Arman na unti-unti nang nagkakamalay. Alumpihit si Joan sa pagkakaluhod sa harap ng lalaki. Bumuka ang kanyang bibig at tumanaw ang mukha kay Mang Berting sa may ibaba ng bahay. Natatanaw niya ang pakikipag-usap nito kay Ruming. Umiling-iling pa si Arman. Tatang, napalingat si Mang Berting, pati si Ruming. Ewan ni Joan kung umaandar ang kanyang imahinasyon o ang kanyang ilusyon nang makitang parang may kakaibang liwanag ang nagkakamalay na mukha ng lalaking kaharap niya. Unti-unti namang nagliwanag sa paningin ni Arman ang magandang hugis ng mukha ng isang magandang bini-bini, ang mapupungay na mata, ang makipot na mga labi na parang nanghihingi ng halik, kulay kayumangging mga mata, katamtamang tangos ng ilong, at ang nakalugay na mahabang buhok. Tatang, nagkakamalay na po siya. Mabilis na pumanhik si Mang Berting, kasunod si Ruming. Pumipiglas pa ang ulo ni Arman habang pilit siyang binabangon sa pagkakahiga. Ay amang, huwag mong pilitin ang sarili mong bumangon. Mahiga ka muna. Ligtas ka na. Napakunot noo pa si Arman nang sinuhin ang kanyang mga kaharap. Sino kayo? Nasaan ako? Napaurong si Joan pagkarinig sa malaking boses. Nanunukat ang titig sa kanya ni Ruming. Napasandal si Arman sa upuang kawayan. Si Mang Berting ang tumabi sa kanya. Nakangiti ito sa binata. Iho, natagpuan kita sa may bukal. Sa'yo ba ang sasakyan na tupok dyan? Ano hong sasakyan? Iyong nasa bukal. Nakakunot noo pa rin ang binata at pilit inaalala kung may sasakyan ba siya. Nagpakilala na lang si Mang Berting. Iniabot kagad ang kanyang kamay. Ako si Mang Berting. Tubong Lemery po at your service. Bagong salta lang kami rin sa Santa Fe. Napatitig si Ruming kay Mang Berting ng masama na madali rin namang binaliwala nitong huli. Lumapit si Ruming kay Joan at matamaan niya rin pinagmasdan ang pagkamangha nito sa bisitang lalaki. Nang mapansin ni Joan si Ruming ay umiwas kagad. Tatang, ihahanda ko kayo ng maiinom, kayong tatlo ni Ruming. Ay oo nga, iha. Isangkap mo na rin ereng si... Si ano nga pala amang ang pangalan mo. Nagsalubong na naman ang mga kilay ni Arman. Pumuwang ang kanyang mga bibig. Naghagilap ng may sasagot sa mga taong kaharap. Napasapo sa dibdib si Mang Berting. Ay nayari ng batang ari. Nakalimutan na yata ang lahat-lahat sa sarili. Napalunok pa si Joan. Kitang-kita ng nagbabantay ng mga mata ni Ruming ang pag-aalala niya sa estranghero. Sinapo ni Arman ang kanyang noo. Lumagpak ng tukod sa siko sa hita. Iiling-iling. Wala ho akong maaalala. Wala akong maaalala. Inakbayan siya ni Mang Berting. Hayaan mo na, amang. Magpahinga ka muna. Bukas na bukas ay ihahatid na kita sa inyo. Eh wala nga ho akong matandaan. Naku, binalingan ni Mang Berting si Joan. Anak, ipagtimpla mo nga ito ng pito-pito. Nagkabuhol-buhol na ang memorya na rin. Humagikhik ng tawa si Mang Berting.
Sumunod si Joan sa pisil ang mga labi, pinipigil ang pagtawa. Samantalang si Roming ay sumandig sa kalapit na dingding at mastang nakapamulsa. Sinusuri pa rin ang tingin ng kaharap na estranghero. Kunin niyo ang wallet niyan, pihadong nandun ang I D niya. Kinapa kaagad ni Arman ang pitaka na parang magandang ideya sa pandinig niya ang sinabi ng lalaki. Si Mang Berting ang namangha. Ay, ala yata, siguro nahulog o dinukutan ka ng mga lumapit sa'yo. Imbis na saklolohan ka din sa ospital, ay nagsamantala pa. Tingnan mo at pati alahas sa katawan ay wala ka. Napayuko si Arman. Nagpatuloy pa si Mang Berting sa teorya niya sa kwento ng estrangherong lalaki. Siguro nabago kayang ulo mo kaya ka nagkaganyan. Ang mabuti pa'y dumito ka muna sa amin hanggang sa magliwanag ang isip mo. Wala naman tayong pambayad sa ospital kung doon ka magpapalakas. Dumito ka hanggang gusto mo. Wala kang aalalahanin. Lumapit ang mukha ni Mang Berting at bumulong kay Arman. Pwede na lang kung may asawa kang naghihintay at nilalamig sa gabi. O girlfriend. Pilit na napangiti si Arman. Wala ho talaga akong matandaan. Ano ba itong utak ko? Sumabad si Roming. Nandun pa ba ang kotse niya sa bukal? May mga gamit siya doon na maaaring makapagbigay ng identification niya. Naku, Roming, sorry na lang. Natupok po ng apoy ang buong kotse. Na nakilala ko na lang na kotse yun nang makita ko ang yuping pinto. Wala nang iba pang natira. E di ipalagay natin yan sa dyaryo. Pakuna natin ang litrato para mailagay sa lost and found at nang makita siya ng mga kamag-anak niya. Napatitig naman ng masama si Arman kay Roming. Nandidilat ang titig nito sa kanya. Umiwas na lang siya nang pumasok na ulit si Joan na may dalang mainit na kape para sa kanilang tatlo. Akala ko anak totoo mo nga ang pagtimpla ng pito-pito. Tatang tama na nga iyang biro. Nakakahiya sa bisita natin. Inihandog niya ang isang basong may tasa kay Arman. Uminom ka muna, oh. Salamat. Nahihiyang ngumiti si Arman kay Joan. Nagbaba naman ang tingin nitong babae. Iniabot ang natitirang kape sa dalawa pang lalaki. Saka mahinhing naupo sa tabi ni Mang Berting. Humigop ng kape si Arman na walang katunog-tunog. Pagkaway hinarap niya uli si Mang Berting. Malaki nga ho akong abala sa inyo. Nakakahiya sa inyo. Nanguyam ang tinig na sumingit si Roming. Kung talagang nahihiya ka, edi pasama ka sa presinto para mai-report ang nangyari at nang mauwi ka na sa inyo. Biglang hindi napakali sa pagkakaupo si Mang Berting na parang may iniiwasang pag-usapan. Ang mabuti pa siguro ay magpahinga ka muna at pagkagising mo na ay saka tayo mag-usap. Sabihin mo kay Joanne kung ano man ang kakailanganin mo. Pabugnot na tumindig si Roming. Makaalis na nga. Ay paano yung talisain mo? Di ka na ba tutungo sa tupada? Bukas na lang ho. Tinamad na ako. Mabilis na lumuma ng kabahayan si Roming. Dama ni Joanne ang wala sa lugar niyang pagsiselos. Wala rin siyang karapatang magselos dahil nanliligaw pa lamang siya sa dalaga. Pagkahatid ni Mang Berting kay Roning sa may pintuan ay hinarap niya uli si Arman. Gusto mo bang maligo, Amang? Teka't ikukuha kita ng tuwalya at damit na pamalit.
Yan nga't mukha ka ng kuneho sa ayos mo. Mungalit na naman ng tawa si Mang Berting. Tatang, may babala na ang tinig ni Joan sa ama. Huwag na ho, Mang ano. Berting iho, madaling tanda ng pangalan ko. Mang Berting na lang. Ang anak ko naman ay si Joan. Tatang, siguro uminom naman kayo ng syoktong ano. Aba, tingnan mo nga ang batang ito. Pinagbintangan pa ang tatay niya. Joan, nagbago na po itong tatang mo. Tinigilan ko na ang bisyo. Si Roning na nga ang pinapasamo ko. Namumorsyento na lang ako sa kanya kapag nanalo. Hindi na ako tumitikim ng syoktong. Tuba na lang. Tatang, pinigilan ni Joan ang sarili na matawa. Maging si Arman ay napangiti na kay Mang Berting. Tingnan mo nga kayong dalawa. Nagkakahiyaan pa kayong tumawa. Nagkakahiyaan kayo. Naku, iho, huwag kang mag-alala sa anak ko. Mabait iyan. Eh, Mang Berting, nag-aalala lang ho ako sa sasabihin ng mga kapitbahay ninyo. Magiging masama ang tingin nila sa inyo lalo na't isang lalaki ang biglaang makikituloy sa bahay ninyo. May anak pa naman kayong dalaga. Manong, hayaan mo nga ang mga makakatindilang iyon. Ako isang tingin lang sa tao. Alam ko na kung nakakaduda o mabait. Natunghayan ko ang naging kalagayan mo. Nakakaunawa kami ng anak ko sa kalagayan mo. Ipalagay mo ang loob mo sa amin. Yung si Roning, akong bahala doon. Ako naman ang may-ari nitong bahay ko at hindi naman ibang tao. Salamat ho. Wala pa naman kaming nagagawa sa iyong mabuti ay nagpapasalamat ka na. Halika na iho, doon ang silid tulugan. Doon ka na matulog. Doon naman kami ng anak ko sa kabilang silid. Halika na, Kuwan. Hinatak na ni Mang Berting sa isang kamay si Arman. Ano nga pala ang ipapangalan namin sa iyo? Luis kaya, payag ka? Kayo ho. Napatingin siya kay Joan na lantad ang mapuputi at pantay na mga ngipin. Gumanti rin ng matipid ng ngiti ang dalaga. Iyon ang pangalan ng panganay ko. Ngumising pilit si Mang Berting nang biglang nalambutan ng lungkot ang mga mata. Ang tawa ay humukag at payak. Matamang pinakiramdaman ni Joan ang kanyang ama. Pinilit talunin ni Mang Berting ang sumaglit na katahimikan. Ibinalik ang dating sigla. Tayo na, Luis, magpahinga na sa iyong silid. Nagtuloy-tuloy na si Arman sa silid. Napalunok pa siyang naiilang sa bagong pangalan na ibinigay sa kanya. Nasilip niya sa gilid ng kanyang mata na nakasulyap sa kanya si Joan. Nahihiya pa rin siya rito higit kaysa kay Mang Berting. Nang isara na ni Mang Berting ang pintuan paglabas nito, ay palaglag na nahiga si Arman sa papag na yari sa kawayan. Luis, pabulong niyang sambit sa sarili. Luis, umiling-iling pa siya. Pinisil ang mga mata ng ipikit. Tumagilid siya ng higa at inipit ang dalawang kamay sa pagitan ng mga nakatiklop na hita. Animoy isa siyang batang giniginaw. May tinanggap siyang isang katauhan na hindi niya palubos na kilala. Narito siya sa isang bagong daigdig na biglang gumulantang sa kanya. Kailangang sanayin na niya ang sarili niya sa pagbabagong ito. Habang malabo pa kung sino man siya, bubuhayin niya si Luis.